Ayan mga kaibigan, i-check na po natin kung magkano yung ating benta kagabi. Napuyat talaga si Ate J B, no? Hindi ko na na-count kaibigan. So ngayon, oh my God. <laughs> Ayan, no, konti na lang yung ating coins. Pero yung ating benta, i-check lang natin, no? Masaya talaga ako kaibigan, malakas yung ating bintahan kahapon. Thank you so much God. Ayan, magka... three, four, five, Ayan mga kaibigan, naka nine thousand mahigit tayo, no? nine thousand eight hundred. Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. So ayan, tapos na ang election mga kaibigan, no? Nanalo ba yung binoto nyo? Ayan, so sana lang, no? Sana nanalo yung karapat-dapat na manalo, dear friends. Ayan, so for today's video kaibigan, ipapakita ko lang po sa inyo yung nagaganap, yung naganap dito sa aming uh, tindahan one day or two days before mag-election uh, hanggang nag-election. Kaya ko po naisipan na gawan ito ng vlog para maka-inspire po sa inyo, makamotivate po sa inyo. Na sana kung wala kayong negosyong tindahan, itry nyo dahil malaking tulong po ito sa atin. Dahil sa ginawa kong paghahanda mga kaibigan, tiba-tiba si Ate J B. Napakalaki po ng aming benta or sales sa aming sari-sari store for three days po. Ayan, so masaya ako. Thank you so much God. At maraming salamat po sa aking mga kapitbahay, no? Na kahit marami akong kakumpetensya dito, ay dito pa rin po sila bumili, bumibili sa aming tindahan. Kaya kaibigan, sana gawin nyo rin po ang ginagawa ko. Kahit walang election kaibigan, this is very important and this is very useful tips po. Uh, very useful tip po, no? Na kailangan gawin nyo talaga. Ginagawa ko po ito kaibigan sa aking twenty-three years na pagtitinda. Tama po ang narinig nyo kaibigan, twenty-three, no? twenty-three katuig. <laughs> Ayan, sa Bisaya pa, no? So twenty-three years na po yung ating tindahan. At dahil sa tindahan natin, nakapagpatayo tayo ng other businesses. Meron tayong uh, ibang mga negosyo dahil sa ating pagtitinda. Nag-iipon po kasi ako kaibigan galing sa kita ko sa tindahan at ininvest ko sa ibang negosyo. Ayan, so dapat gawin nyo rin ito kaibigan, ha? So ngayon, ipapakita ko na po sa inyo ang kaganapan sa aming tindahan. Dalawa, ata, dalawa, tatlong araw, no? Hanggang mag-eleksyon. Before mag-eleksyon, hanggang mag-eleksyon. Dahil alam ko kaibigan, pag ginawa mo, ginagawa mo ang mga ipapakita ko sa inyo, ay natitiyak ko, kikita rin po kayo ng malaki. At sana kaibigan, kung talagang nasiyahan kayo, masiyahan kayo, makatulong ito sa inyo at hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then paki-hit na notification bell para mapanood nyo rin other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso. Sana kaibigan, paki-share na rin para mas marami pa tayong matulungan. And please don't skip the ads po, no?
Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Again, thank you so much kaibigan ha. Panoorin niyo po ang kaganapan sa aming tindahan dahil makakatulong po ito sa inyo. Makakakuha kayo ng ideya. Anong gagawin niyo ta- para talaga lalong tataas ang sales niyo, lalong lalago ang inyong sari-sari store business. So ngayon mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo ang paghahanda na ginagawa namin dito, no, bilang mga sari-sari store business uh, store owners. <laughs> Ay, doble na. <laughs> So ba, sari-sari store business owners mga kaibigan, no, na malapit na po ang eleksyon. Ngayon po ay Saturday, two days na lang po ay eleksyon na. Kaya ito, tingnan nyo naman yung bodega ni Ate J B. Ayan, wala na dito yung mga cases ko ng mga beer, no? San Miguel Beer at saka Red Horse. Ayan, ito, hindi ko na lang sinali kasi isa lang ang laman. Ayan. So, mga kaibigan, no? Ayan, so dapat full stock tayo ng mga alak. Kasi naman, dear friends, ah, sasabihin na lang natin, no? May mga politiko talaga na nagbibigay or magbibigay ng pera pag malapit na po ang eleksyon. Kaya yung mga kapitbahay natin, marami silang pera at saka wala pang work. Kaya anong gagawin nila? Mag-iinuman. Ayan. So, <laughs> ay, <laughs> ayan. So, habang tayo ay nagbi-video, meron, Gaira Koy, meron tayong customer. Hello, Day. Wasa, Koy. Ayan, meron tayong customer. Shout out kay Jillian. So, ipapakita ko sa inyo, kaibigan, ang paghanda namin, ha? Ayan, agi ko, be. Lamat, Inday. May nagbayad ng utang. Hello, Jillian. Shout out. Ayan, makita sa camera. <laughs> Nagbumayad, nagbayad siya ng utang. Pila to, Day? one thousand eight hundred duha. Wala siya kuwang, Day? Wala siya ningon. Ah, salamat, Day, ha? So, mga kaibigan, ito po yung uh, shout out, no? Ama John, nag, uh, nagbigay ng bayad. So, ma ma masaya tayo, kaibigan. Pag Saturday talaga may magbabayad ng utang, one thousand eight hundred po, no? Ang utang ng kanyang kuya, nagbayad yung, uh, ano, pamangkin pala siya. So, yan, kaibigan, back to our main topic. Naghanda na po si Ate J B. Marami pong cases ng uh, beer tsaka Red Horse yung in-order ko. Tapos na po ako tumawag. But then, wala tayong mga bote. Iwan ko kung kaibigan kung bakit wala na akong bote. No, biglang nawala. Pero hindi ako nabahala kasi may mga deposit naman yon. Isang bote po kasi kaibigan nito, uh, pag walang bote si customer, humihingi ako ng deposit ng seven pesos. At doon sa suki ko na supplier, ano lang ito? Uh, five pesos or four fifty pesos, four pesos and fifty centavos, ayan. So hindi tayo lugi, no, kahit pa hindi isauli ng ating customer, ito okay lang kasi nga may deposit naman, ayan. So hindi ako nag-worry dyan. So marami tayong uh, order kaibigan, natawagan ko na po, kaso nga ayun, mag-deposit na lang tayo.
Ang aking soft drinks, ito lang. Kasi the other day, two days ago, nagpa-deliver po ako. Dear friends, hindi pa naubos yung aking malalaki na Coke at saka maliit. Hindi pa po naubos, kaya isa-isa lang. Ang naubos talaga itong mga beer products, mga Red Horse. Ayan, kasi no, maraming nag-inuman kaibigan, lalo na't ngayon weekend. Kanina lang ang mga kaibigan, no, maraming nag-inuman. Pero yan lang yung bote kasi <laughs> hindi pa sinauli. Pero again, okay lang kasi nga uh, may deposit naman yun mga kaibigan. So hindi ako nag-worried, hindi ako nag-alala kaibigan. So ang beer nga pala, may deposit po ito dear friends sa supplier. Pwede pong mag-deposit ha. Pag wala kang bote, pwede po sa supplier ko, iwan ko sa iba, sa supplier namin dito sa Cebu. Pag wala kang bote ng beer, and nag-a-accept, uma-accept sila noon, accept nila yung deposit. So okay lang walang bote, pwede mag-deposit sa ating supplier at saka wholesaler. Ang hindi pwede mag-deposit, itong mga soft drinks. Yan, Coca-Cola products kaibigan, hindi talaga pwede mag-deposit. Pag wala kang uh, bote nito, hindi ka maka-order sa supplier at saka wholesaler kasi kailangan ng deposit. So, dapat talaga intact ang bote natin dyan. Pero itong beer, okay lang, pwede mag-deposit sa supplier at saka wholesaler. Kaya, ten or eleven ata yun, no, yung in-order ko na cases dear friends. At okay lang, no? So, ilan? Lima. No, wait. eleven. Apat lang pala. Apat na bote lang yung uh, mag-deposit si Ate J B ngayon ng apat na cases. Hindi pala bote. Apat na cases. So, twenty-four bote. twenty-four bottles, kaibigan, na mag-deposit tayo para ma-intact yung ating eleven cases of beer. Kasi nga, <laughs> malapit ng election, two days na lang. Kanina, kaibigan, no, marami na nag-inuman. Kanina lang. So, yun nga, ito nga yung mga sinauli nila, kaibigan, no? Bumili sila, nagdala sila ng bote. Yan yung uh, dinala, kapalit kanina, kaibigan. Kaya mag-refill agad si Ate J B. So, bago pa mag-eleksyon, at ngayon ay Saturday, sure talaga ako, kaibigan, na maraming mag-iinuman mamaya kasi bukas walang work. Sunday, and sa Monday, wala rin work. Kaya tiba-tiba tayo, kaibigan. Kaya kaibigan, ano pa hinihintay nyo? Yung mga alak talaga, dapat puno na. Puno na ng stocks ay yung tindahan sa mga alak. Tingnan yung bodega ko. Isa-isa na lang cases yan. Dapat talaga puno. Kasi nga, Saturday, Sunday, weekend, inuman day, at saka eleksyon. Walang work at maraming pera yung ating kapitbahay kasi binigyan sila ni Sir Politico. <laughs> Matik na yun mga kaibigan. Tiba-tiba tayo. Thank you so much, God. Ayan mga kaibigan, dumating na yung pinakahintay ni Ate J B. Yung order natin na soft drinks, sigarilyo at saka mga alak. Dapat full pack tayo mga kaibigan kasi election na pa magusta dre. Nagunaon na na ako order kay mga tao daghang kwarta kay nay nangamang.
Morning. <laughs> Napa mo ko diri ah, order tadaan. Di niya mo mo, mo ga Lunes abli mo? Una na ko di guro ni sila mamutar guro ni sirado guro ni Lunes. Ah, ano mo butar? And kaibigan no? Yan pong order ni Ate G B. So thank you so much, God. Yan, mapupuno na naman yung ating tindahan ng mga stocks natin, lalo na sa alak, dear friends. Katulad ng sinabi ko, palagi ko sinasabi, pag weekend, dapat full stock tayo, lalo na sa mga alak, mga Red Horse, tsaka beer. Dahil inuman day yung Sabado, lalo na ngayong uh, linggo sa Sunday, kaibigan, no, maraming mag-inuman kasi po walang work sa Monday. Election kasi mga kaibigan, walang work. So mag-inuman yung ating mga kapitbahay na nakatanggap ng um, ano man tawag doon? Envelope? Galing sa mga politiko. <laughs> Yan mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, wala pang eleksyon pero tiba-tiba tayo. Kaninang umaga hanggang ngayon may nag-iinuman. So may bibili no, sukin natin si Ortes Bolo. Ayan, shout out. Ayan, si Nang Nini. Hello, abe dibe. Ayan, wa pa gani eleksyon, samot na ni kaugma. Dagan mag-inom kayo, may trabaho ka Lunes. And mag-refill si Francis. Pag may bibili, mag-refill agad. La, kama na. <laughs> Maraming pera yung ating mga kapitbahay kaibigan, pati tayo kasi may nagbigay ng pera. Yung mga kaibigan natin na politiko, binigyan tayo ng pera. Ayan, nakasol, naka, ano, nakasilid sa sobre. So, okay na rin yun kaibigan, no? Tiba-tiba tayo. Ayan, so yung uh, mga beer ko po dito kaibigan, yung Red Horse ko, hindi na po siya malamig. Malamig pero hindi talaga totally malamig kasi nga marami nang bumili kanina. Pero yung iba kong uh, ano, beer tsaka Red Horse nilagay ko po sa refrigerator ng aking kapatid. Ayan, so salamat po, shout out Jeber Jun. Ah, pumayag po sila na yung iba naming alak ilagay po sa kanilang refrigerator. Ayan, kinukuha ngayon ni Francis, papakita ko sa inyo. Hello! Ayan, ito po yung bahay ng kapatid ko. Ito ang kanilang refrigerator. Nakisuyo ako. Pumayag naman sila na pwede ko bang ilagay dito yung iba kong mga paninda na Red Horse tsaka San Miguel Beer. Kasi po, uh, kaunti ang laman ng ref nila ngayon. Hindi pa sila nag-grocery. At pumayag naman sila. Thank you so much. Karon na kay daghan man ng paliton. Wa am gyapon ang bugna dito. Ayan, so yung iba nating Red Horse, dito natin nilagay, dear friends.
Pito na dire pito ko.
Walo.
Tulo tulo walo na.
Walo. Ayan. So dito tayo no, sa kapatid ko. Thank you so much again, Jever June. Thank you so much. Pumayag kayo na ilagay sa refrigerator nyo yung aming uh, ibang alak.
Oh, tindahan mo dito tindahan.
Pinapakita ko lang po sa inyo, kaibigan, no?
No people inside ah.
Eh, pinagalitan ako ni Francis. Bakit ko daw? Ah, uh, pakita ko sumunod sa kanya, walang tao sa tindahan namin. Sabi niya, no people in the store. <laughs> Eh, ang daming customers ni Ate J B. Sana all. Gikamang, gikamang, gikamang. Gi. Ay, birthday de William de. Ayan, tingnan niyo mga kaibigan, no? Ayan, maraming bumibili sa ating tindahan.
Pwede pa utang?
Thank you so much, God. Ayan, kay nag-vlog-vlog ra ba ko dire? Para natay sweldo. Ana, daghang kay kagkwarta. Ana, na pangutang ana. Lah, na pulis badapin ta. <laughs> Ayan, mga kaibigan, no, masaya lang ako kaibigan. Maraming bumibili sa ating tindahan. Thank you so much, God. Yan, isang case, no, seven hundred fifty pesos. Daplin, daplin. Tabi-tabi kayo dyan. May sasakyan. Ayan, thank you so much, God. Thank you so much.